Hi mga mi Andy, good morning! Bumili nga muna ako ng yelo dahil nga yung ref namin ay hindi namin binubuksan dahil nga ang mahal ng kuryente. At isa pa ay wala naman laman at wala naman ilalagay. Pero yung dating malakas pa ang tindahan at medyo malaki pa ang puhunan ay binubuksan talaga namin yung ref at meron mga laman na soft drinks. Ngayon kasi ay matumal na ang tindahan at wala pa talagang puhunan para bumili ng mga soft drinks. Sayang din kasi yung kuryente kung maglalagay lang kami ng konti. Napakalaki pa tong ref na nabili at malakas talaga sa kuryente. Kaya ang naisip muna namin ay bumili muna ng yelo at meron naman kaming paglalagyan na ice bucket. Ito lang naman yung ilalagay namin, yung binili namin giniling na baboy. Sayang naman yung kuryente kung ito lang ang ilalagay namin sa ref. Medyo matagal-tagal nga namin tong ulam kaya ito nga muna yung binili namin para naman makatipid-tipid. Maabot nga rin ito ng 2 araw itong ulam na ito. Anyway, naglagay nga muna ako ng mantika para uminit. Si Dada na nga rin ang magpiprito dahil ako nga ang taga-video. Si Dada talaga ang expert magluto sa amin. Kaya mas gusto ko din talaga habang busy ako sa kagagawa ng content ay si Dada lahat ang nagluluto. O diba, saludo tayo sa lahat ng mga dading marunong magluto. Dahil nga kapag busy ang mga misis ay sila na nga yung maasahan sa bahay magluto. At natapos na nga si Dada magprito. At tara, kain muna tayo mga mawe. At pagkatapos nga pala magluto ni Dada ay ibinalik ko nga muna yung mga lulutuin na ulam sa ice bucket. Eto, nilagyan ko na nga ng mga yelo. At pagkahapon nga ay napansin ko marami na palang naipon ng mga dahon dito sa harap ng bahay. Inipon ko nga muna para mamaya ay sisilaban ko. Ewan ko ba, gusto ko rin yung nauusukan sa tabi ng bahay. Bukod nga daw sa iwas lamok ay iwas nga din daw sa masamang elemento. Ewan ko kung totoo. At mas maganda nga rin daw kapag nauusukan ang mga puno. Tulad na lang nitong puno ng mangga ay mas rarami daw ang bunga kapag palaging nauusukan. Yan din ang sabi ng mga matatanda. By the way mga mamis, meron na naman akong panibagong unboxing. Eto nga pala yung na-check out ko galing sa video ni Mami Casey. Shout out po kay Mami Casey. Thank you for sharing. Eto nga pala mga mi ay selfie stick tripod for phone with wireless Bluetooth remote na rin siya. Sa mga mahilig nga mag-selfie at wala kayong tagahawak, nako, perfect ito mga be kapag magsi-selfie ka. Perfect din to gamitin lalo na sa mga nag-affiliate kagaya ko. Ang ganda nga nito mga mi dahil pwede mo siyang iyuko lalo na kapag nag-unbox ka ng mga parcel. At eto nga yung Bluetooth remote niya. Syempre, i-connect muna natin sa phone para mapagana. At i-open muna natin ang Bluetooth para makonect.
At kapag nakakonect na, i-click mo lang yung button niya at magka-capture na siya. O, di ba ang dali lang? At kapag i-off nyo naman, i-long press nyo lang siya at i-slide nyo lang para maibalik sa lagayan niya. Sobrang useful talaga nito. Makakapag-selfie ka na talaga dito kahit ikaw lang mag-isa. Sobrang handy rin niya, kasyang-kasya lang sa bag nyo kahit saan pwede nyong dalhin. Kaya ano pang hinihintay nyo, check out na rin kayo.